Ay, si ate, si Denise.
Lalo.
Ay, panoorin niyo si Lola mag-close.
Hawakan mo na lang daw to.
Hindi na, ikabit mo na yung twenty-five. Yung happy birthday ang ikakabit.
Tatangay ako. Tatangay ako sa ano ninyo.
Tatago pa happy, happy birthday! Sana'y mabusog mo kami! Birthday, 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 birthday,
Birthday na J J.
Parang si ate naman yung may birthday, siya yung nasa unahan.
Meanwhile.
Birthday na ni Jack Jack! Birthday na ni Jack Jack!
Mamaya muna, kuya. Blow pa, blow pa.
O, sige.
Hindi pa nga nagbablow.
Wish ka muna, mag-wish.
Wish!
Papa Jesus, sana po maging big boy na ako.
Dali na, mag-wish ka na. Tapos blow na.
Hindi mo pala tropa to si Kim eh. Nilalaglag ka eh.
Gutom na kami.
Uy, nasira tuloy. Kayo talaga, oh.
Parang puro ulo na lang yung nakikita, nabibidyohan.
Oh, sakit lang, sakit lang. Magulos dili kayong lahat. Sakit. Magulos dili kayong lahat.
Ay, kuya.
Ida!
Lang, babalik ko.
Ay, grabe si Ay, Victor! Victor! Victor!
Grabe naman kayo.
Oh, grabe naman kayo, Tor.
Tigas talaga tito eh. Nilakas ko.
Tigas talaga ng mukha, oh.
Wala!
Uy! Tigas mo. Nakakahiya naman.
Nagtatapon ng Shanghai!
Uy! Uy, Kaloy, huwag kang ganyan, Kaloy!
Oy, ito, picturean nyo to. Pic Oy, picturean nyo to, picturean nyo.
Oh, oh, sige, dali. Ang pota.
Gutom na kami. Anak na ito, sinasabi ko na nga ba eh.
O, kuya, pabuhat mo ito.
Pina, pina, antay pa tayo. Unggoy na to.
Huwag kumingay, huwag kumingay.
Ah, sige, sige.
Kumingay.
Ito na, ito.
Ako pala yung kwan, yung kausap mo.
Oh, gigil na gigil.
Ha? Ay,
Kakawal ako dun sa ano eh.
Meanwhile.
Ray, Ray, sira na yan! Ito pa ba?
Laki ng tiyan niya.
Labo, wag mo i-zoom!
Doktor, magpapunta tayo dito ah.
Ray!
Yari ka, tito.
Kaya nga, kanina pa ako kanina pa. Sino magpas na? Sabi ko na nga ba, surprise ko na kami.
Yeah!
Wala kaming alam sa baka ng mga.
Ate, anak yan.
Ma'am, thank you ha.
Hinihintay mo pala yung L three.
Oo, isang oras ka na tumawag, ba't hanggang ngayon wala pa?
Sige. Ano, ano, ako yung pinakiusap niya.
Oh, sabi ko, naisip ko nga, parang taxi yata yun.
Hello? Itong alak to, daling ko ito.
Ah, sige.
Hindi na ako video.
Hindi, ikaw mag-video.
Huwag na.
Hindi, ganun mo.
Ay, dito.
Hello, te! Hello, te! Hello!
Sabi ko na! Nakakainis ka talaga!
Hello! Ayan sila, ate. Aray ko!
Ilublob natin yan doon, dali!
Ayan, mama, hello po.
Tito!
Aray ko! Ay, nanay! Hello!
Yung gamit ko, hindi nyo ano.
Yes, surprise! I'm here!
Para kayong alam mo, parang tanga to talaga.
Nakakainis ka talaga, Kim.
Pareho kayo ni Linlin, ano? Talaga nag-usap kayo?
Nag-usap kaming dalawa. <laughs> Uy, yung mga bag nandun yung alak.
Hala, uy, naiwan yung bag doon sa labas. Sabi sa'yo, package siya. Sino yung susunduin mo?
Ah, hindi. Kung nakahanda na ba daw yung mga box, kaya nga ipapalabas ko sana eh.
<laughs> Walang
Local driver yun.
Ala- alam mo, Len, ako kailan pala talaga yung nag-usap niyan dalawa?
Kung nakahanda na ba daw yung mga box? Kanina,
Pasabu-sabunot pa!
Oo.
driver ano,
Sabunutan nga yan!
Para ano, para, para realistic.
Nadali rin Raulong.
Para so, dapat na lang dapat yung uwi noon. Sabi ko, Kibs, ayoko umuwi. Ano? Wala talaga akong pera.
Ah.
Niya, uwi ka na, te. Sabi ko, ano ba naman yung date mo? Ano, sa liwa, payroll ko yan eh. Sabi ko, sige, mauna na lang ako.
Slipper mo!
Sabi ko, ano ba yan? Kwentong-kwento na ako eh. Kaya kanina, ligong-ligo na ako. Hindi pa ako nakaligo. Sabi niya, te, dito na ako. Hindi pa ako, sabi ko, hindi ako magbibideo. Sige, ako na lang. Kuya, sabay kaway dun sa L three hundred daw. Sabi ko, hala, kuya, huwag kang kumuha dyan. Baka hindi.
Mama, gusto ko mag-swimming.
Ano di ba sabi ng driver eh? Yun daw eh. Na unggulo tong unggoy na to.
Sabi ko na nga ba eh. Kaya pala ayaw daw ni ate talaga yung bag.
Oo.
Okay, boy, may pasok ako kay boy. Nakakainis ka naman.
Bigat-bigat pa naman nun.
Wag ka.
Dapat pala di na lang namin nilabas doon sa bahay.
Ay, record na, record!
Ay, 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 ay! Ay! Eto na!
Dito daw yung ilaw.
Yan!
May, may ilaw ka pang extra.
Sabi daw kay Tita Len Len, ano?
Ay!
Nice one!
Vodka, yan, tay. Yeah! Ako, ayos kay tatay yan.
Napakadami!
Mama, ano pa sabi nung kay Tita Lenlen?
Why?
Ah, wait, wait, nandun.
Inuman! Inuman!
Yeah!
Kaya pala hindi mo na ako bumili. Kasi sabi ko na eh, parang may kutob ako eh. Up!
Ayan.
Picturean!
Ito.
Ay, damit! Kailangan ko magdamit!
Ah.
Asan ang damit ko?
Biglang, biglang gumaling sila ron.
Buti ang pogi ko pa. Damit ko!
Ayan na.
Oh, yahoo! Oh, pili na.
Ah, basta black label lang ako.
Ba, may pa-vodka-vodka pa dyan ah.
Oh, vodka. Ay ba? Absolute Tango.
Siya!
Tagumpay talaga kayo ni
Sabi siya, dapat dinala mo na lang si ano eh.
Correct.
Ah, picture ulit! Picture! Picture!
Ay, ligo ka na, ligo ka na. Kaya nga po, basang-basa. <laughs> Hala, yung sapatos ko, nangyari.